Hindi na ito tsismis, hindi na rin haka-haka. Opisyal nang kinumpirma ng ilang ahensya ng gobyerno na tuloy na tuloy na ang 5,000 Universal Social Pension para sa mga nakatatandang Pilipino. Pero bago ka magdiwang, mahalagang maunawaan kung sino ang kwalipikado, kailan ito ipapamahagi, at paano ito matatanggap. Marami pa rin ang nalilito. May edad bang batayan? Kailangan ba ng iset record? Or automatic ba ito sa lahat ng senior citizens? Dito sa video na ito, ilalahad namin sa pinakamalinaw at pinakatotoong paraan ang bawat detalye mula sa batas na pinagmulan nito hanggang sa mismong proseso ng distribusyon ng benepisyo. Sa mga nakaraang buwan, maraming senior citizens ang nagtatanong, totoo na ba ang 5,000 kada buwan? May date na ba ng payout? Saan ito kukunin? Sa barangay, sa CV, or sa TET mismo? Ang sagot sa mga tanong na yan ay hindi basta-basta makikita sa social media at kadalasan napapaligiran pa ng maling impormasyon.
Kaya ngayon ibabahagi namin ang pinakabagong ulat mula mismo sa CEV, sa Kongreso at sa mga panukalang batas na may kinalaman sa Universal Social Pension. Ito ay bahagi ng layunin ng gobyerno na iangat ang antas ng pamumuhay ng ating mga nakatatanda, lalo na iyong mga walang regular na pensyon mula sa office. Sa ilalim ng panukalang ito, hangarin ng pamahalaan na lahat ng seniors na 6 na years old pataas, lalo na yung nasa laylayan ng lipunan, ay makatatanggap ng karagdagang suporta buwan-buwan na maaaring umabot sa 5,000. Ngunit gaya ng anumang benepisyo mula sa gobyerno, may proseso itong kailangang sundan. Kaya kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay senior citizen dito sa Pilipinas, huwag palampasin ang bawat impormasyon sa video na ito. Hindi ito clickbait. Ito ang totoong update. Dito mo malalaman kung kailan, paano at sino talaga ang makatatanggap ng 5,000 Universal Social Pension. Simulan na natin. Simula pa noong unang balita tungkol sa Universal Social Pension na PET 000 kada buwan para sa mga senior citizens, hindi na nagkaroon ng katahimikan ang mga barangay hall, senior citizens office at kahit ang mga tindahan sa kanto. Lahat nagtatanungan, nagbubulungan at umaasang sana totoo na ito. At ngayon sa wakas may malinaw ng sagot. Ang panukalang ito ay hindi na lamang basta usap-usapan. Isa na itong konkretong hakbang ng gobyerno upang bigyan ng mas maayos na pamumuhay ang ating mga lolo at lola, lalo na ang mga walang natatanggap na regular na pensyon mula sa OBS.
Sa mga nakaraang buwan, tuloy-tuloy ang mga pagdinig sa Kongreso at Senado tungkol sa pagpapalawak ng Social Pension Program. Mula sa dating 5 kada buwan na matagal ang kinikilala bilang social pension for indigent senior citizens, itinutulak ngayon na gawing mas malawak at mas makatao ang halaga nito by 000 kada buwan. Ayon sa mga mambabatas, hindi na sapat ang para sa mga gamot, pagkain at iba pang unahing pangangailangan ng mga matatanda. Hindi ito nakasasapat kahit sa kalahating linggo ng gastusin. Kaya't ang pagtaas na ito ay isang hakbang upang maibsan ang hirap ng mga senior citizens na walang ibang inaasahang tulong kundi ang kaunting suporta mula sa gobyerno. Marami pa rin ang naguguluhan kung sino nga ba talaga ang kwalipikado. Kaya malinaw nating ipapaliwanag. Ilong programang ito ay nakatuon muna sa mga senior citizens na REX, taong gulang pataas na walang natatanggap na pensyon mula sa ICE o anumang pribadong kumpanya. Ibig sabihin, kung kayo ay umabot na ng edad 60 po at hindi kayo dating miyembro ng East OGCS at wala kayong regular na buwan ng pensyon, maaaring kabilang kayo sa mga kwalipikado sa 5,000 buwan ng tulong. Ang isa pang mahalagang detalye ay ang estado ng inyong pamumuhay. Ayon sa CEV, ang pangunahing layunin ng social pension ay tulungan ang mga indigent o mahihirap na seniors. Kaya kung ikaw ay kasalukuyang walang kita, walang sumusuportang anak o hindi na kayang magtrabaho, malaki ang tsansang maisama ka sa listahan ng benepisyaryo. Maging ang mga nakatira sa malalayong lugar o probinsya ay kasama sa target ng programang ito. Sinasabing prioridad ang mga hindi kayang tustusan ang kanilang sarili at nangangailangan ng tulong araw-araw. Ngunit kailan na nga ba talaga ipapamahagi ang 5,000 na ito? Ayon sa pinakahuling ulat ng FEFI, kasalukuyan na nilang tinatapos ang validation at pagbuo ng listahan ng mga magiging benepisyaryo. May ilang pilot testing na rin ang isinagawa sa ilang rehiyon upang masubukan kung gaano kabilis at epektibo ang pagbibigay ng ganitong halaga. Inaayos na rin ang sistema upang maiwasan ang mga duplicate, mga hindi karapat-dapat at mga bogus claims. Ibig sabihin, hindi agad-agad ito ipamamahagi sa lahat, ngunit may malinaw ng direksyon kung kailan ito sisimulan. Posibleng sa mga darating na buwan, unti-unti nang maramdaman ng ilang seniors ang tulong mula sa Citizens Universal Social Pension, lalo na kapag maaprubahan na ang buong pondo sa national budget. Ang tanong ngayon ng karamihan, paano ko malalaman kung ako'y kasama?
Dito pumapasok ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa inyong lokal na barangay at Municipal Social Welfare and Development Office, MSWDO. Sila ang unang tatanggap ng listahan mula sa SEVE. Kaya kung nais ninyong siguraduhin na kayo ay ma-validate, makipag-ugnayan agad sa inyong lokal na opisina. Minsan may mga kailangan kayong isumiting dokumento gaya ng birth certificate, barangay certificate at affidavit na nagpapatunay na wala kayong natatanggap na pensyon. Huwag kayong mahiyang magtanong, tandaan kayo ang tinutulungan dito. May ilang seniors din na nagtatanong kung may anak akong sumusuporta. Hindi na ba ako kwalipikado? Ang sagot dito ay case-to-case basis. Kung ang anak mo ay regular na nagbibigay at kaya namang sustentuhan ang pangangailangan mo, maaaring hindi ka ma-prioritize. Ngunit kung ang anak mo man ay may sarili na ring pamilya at hindi na nakakasuporta ng tuloy-tuloy, maaaring maisaalang-alang ito sa assessment ng FTH. Kaya't mahalaga talaga ang personal evaluation na isinasagawa ng mga social worker. Marami rin ang nagtatanong kung ito ba ay isang beses lang or buwan-buwan. Ayon sa panukala, layunin itong maging buwan ng benepisyo gaya ng ETA pensyon para masigurong tuloy-tuloy ang tulong sa mga senior citizens. Ngunit sa mga unang yugto ng implementasyon, maaaring magsimula muna ito sa quarterly distribution habang inaayos pa ang kabuuang sistema. Halimbawa, pwedeng ipamigay ang 15,000 kada 3 buwan para sa unang rollout. Kapag naging maayos ang daloy, posibleng gawing buwanan ito. Kaya mahalagang abangan ang mga anunsyo ng Fed at ng lokal na pamahalaan. Hindi rin mawawala ang usapin ng scam. Sa bawat benepisyo ng gobyerno, palaging may nananamantala. Kaya paalala sa lahat ng seniors, huwag basta-basta maniwala sa text o tawag na nagsasabing makakatanggap ka ng 5,000 kapalit ng bayad o personal na impormasyon ng SASPO Barangay ay hindi naniningil ng processing fee or membership fee. Kung may nangangakong ipapasok ka sa listahan, kapalit ng kahit anong halaga, agad itong i-report sa barangay o pulisya. Ang benepisyong ito ay para sa inyo. Libre, at hindi dapat pinagkakakitaan ng iba. Isang magandang balita rin ay ang posibilidad na gawing batas ang programang ito. Kung maisasa batas ang Universal Social Pension Bill, magiging permanente na ito at hindi lang panukala kada taon. Ang mga senador at kongresista ay halos nagkakaisa na sa layunin nitong bigyang dangal ang ating mga lolo't lola, lalo na sa harap ng tumataas na presyo ng bilihin, gamot at serbisyo medikal. Sa ganitong panahon, mahalagang kilalanin ang naging ambag ng ating mga matatanda sa lipunan sa pamamagitan ng isang pensyon na tunay na maisilbi.
Kaya sa mga nanonood ngayon, lalo na ang mga senior citizens at kanilang mga pamilya, maging mapanuri at masigasig sa pag-update ng impormasyon. Huwag kayong aasa sa sabi-sabi. Ang layunin ng video na ito ay dalhin sa inyo ang pinakatotoo at pinaka-updated na balita tungkol sa 5,000 Universal Social Pension. Sa susunod na mga buwan, aasahan ninyong dadami pa ang update, lalo na kapag opisyal nang nailabas ang guidelines ng FE at nabaha ng budget para sa 2025. Habang hinihintay pa ang opisyal na distribusyon, mas mainam na simulan nyo na ang paghahanda. I-compile ang inyong mga dokumento. Kausapin ang inyong barangay Captain Omstro at alamin kung kailan magsisimula ang validation sa inyong lugar. Huwag kayong matakot na magtanong. Ang pensyong ito ay hindi regalo. Karapatan ninyong matanggap ito bilang pagkilala sa mga tao ng inyong pagtatrabaho at kontribusyon sa bayan. Sa bawat paghihintay may pag-asa at sa bawat hakbang ng pamahalaan may layunin, huwag kayong bibitiw.